Hello, mga tol, mga hapon. O, namuhag na po ni karon, mga tol. Nami karon bukid sa Baganga, mga tol. O, naa ko sa taas mga kahoy, mga tol. Oh. O na dugos dukan, mga tol. Naghapon, mga tol, dugos. Oh. Mga tol, oh. Ano kumay ani, mga tol, bulik. Bulitik. Ang kauban karon, mga tol, si Kuan gapon, si Master Lolong og si Kuan, Master Felix, si Master RR. Ang among cameraman wala gyapon nakauban kay nag-deliver sila og kuan, isda, mga tol. Daghan mo sila isda, mga tol, mga sila kauban. Kami na lang gyapon, si upat gyapon may kabog, mga tol. Bukid sa Baganga, mga tol. Kani nga punuan, mga tol, katong gipuhagan namo sa una ni og 3 ka galon, mga tol. Kulo. Kulo nga kuan. Pero diri ni sa pikas, mga tol, nagbatog. Kani mga sobra siguro ni galon gihapon, mga tol. Dako man ang uholhan, mga tol. Man, mga tol. Yanan. Tanaw na to sa luyo, mga tol. Dako po sa pikas. Oh, bulit siya, mga tol, oh. Bulit, mga tol, oh. Bulitik, mga tol. Mga siya, mga tol, oh. Dugos. Mga siya, mga tol, oh. Bulit, dalo largo na sa ubos, mga tol. Oh. Kuha na ni. Oh. Dugos pikas-pikas ni, mga tol. Pikas. Mana siya, mga tol, oh. Oh. Ako uy hapon ni, mga tol. Yan ano. Bulit, mga tol, bulit. Bulit, mga tol.
Yan, tol, oh. Siyo pa na nga, tol, ang uban. Pero nagyapon, mga tol. Kini, mga tol. Mo to ang nakakita, mga tol, oh. Si na dito si Master Lolong. Kung payag dito, mga tol. Si Master Lolong o si Master RR. Kay naamong gud mga bata, gipaadto namo dito basin no paakan, mga tol. Oh. Sige, mga tol, manginlo pa ta, mga tol. Baba na pud ta mag-video, mga tol, kay wa may magud gunit. Oh, good. Oh, mga tol, nababa ka. Human ako baba, mga tol.
Taas kayo, tol.
Oh. Si Master Felix.
Taas kayo, tol.
Taas kayo, mga tol. Mo na gi batukan, mga tol, oh.
Hadlok gani ko, tol, mo sakay. Ah, sakay. Saka.
Taas ko no. Nga dugos, mga tol, oh. Lami kay, mga tol. Bulit kayo. My God, ang sarap-sarap. Mga tol, oh. Nagdala si Master RR.
Oh, no, tuloy ito ma. On the mix.
Ah. Na dito si Master Lolo, mga tol.
Da.
Bukid sa Baganga, abo ko ay.
Opagod.
Dili. But oh, Binondo. Binondo ngayon, no? Bukid sa Binondo, mga tol. Binondo. Binondo, mga tol, Binondo. Ang yang udlan hay da. Mga tol. Oh. Pauli nami, mga tol. Padulong nami Baganga, mga tol.
Tol.
Hapit na galon amo ang dugos, mga tol, kay mga gihapon, mga tol. Gihapon naman zero, mga tol. Sa kagalon ang mga tol ang dugos, pero gitagaan na mo ang tag-iya sa yuta, mga tol. Kay dili man pwede nga di nimo tagaan kay di na tagabalik. Nga di pud natudloan. Mga na, mga tol, nga pag kinsay magkuan og putyukan, nagtudlo sa mua, tagaan gyud namo na. Tagaag bahin ang kuan mga tudlo. Kung kwarta po ilang mga mga tol, paabot sila kung karon sa mahalin among dugos, mga tol.
Napoy kwarta.
Napoy kwarta. Tagaan. Pero kasagaran man gud pangayo nila tol, mga tol. Dugos. Dalan diri, mga tol, lisod kayo. Ay, Master Felix oh. Nagkamang-kamang ra. Si Master Lolo, mga tol, oh.
Kamang-kamang na ito, Lolo.
Napa may pahagon mga tol sa kuan?
Paupagon.
Paupagon mga tol. Katong gipuhagan gihapon no mga tol ni kuan ni Master Lolong ug si Nudin ang nakauban ako ato mga tol.
Iba kasi tol.
Itong gipuhagan namo sa una mga tol. Sige mga tol, bye bye. Hadto na pud mi unya sa ako ano video sa <clears throat> Papagon. Na ako mga motor mga tol kay wala akong nadala sa sulod kay nasangit ang kuan. Sa bato mga tol. Ilalom, sangit. Sige mga tol, bye bye.